Sobrang ganda nung kanilang dagat doon sa Masbate. Nasabi ko na isa yon sa mga pinakamaganda na nakita ko. Pero nung pumunta ako dito sa Camarines Norte, pumunta ako sa Calaguas, walang makakatalo sa Camarines Norte na ganda nung islands ninyo. Sobra. Mga kababayan, ladies and gentlemen, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Madayaw, maayong adlaw kaninyong tanan. Magandang araw sa inyong lahat.
Morning po.
Una po ang aking pagpapasalamat kay Sir John de la Cruz at sa inyo pong lahat sa oras ninyo ngayong araw na ito na ibinigay para sa akin. Actually, ang request ko ay small group lang, pero masaya ako at nagulat ako nung nalaman ko na madami ang pupunta para sa short gathering natin. Ang gusto ko lang naman ay mangamusta sa inyo at magpasalamat unang-una sa inyong boto, sa inyong suporta, sa inyong kampanya para sa akin nung nakaraang 2022 elections. Maraming salamat sa inyo. Pangalawa po ay ang pagpapasalamat ko sa suporta ninyo noon nung ako ay Department of Education Secretary at sa inyong patuloy na suporta sa opisina ng Pangalawang Pangulo ng Pilipinas. Maraming salamat sa inyo. At syempre, ang pangatlong pagpapasalamat ko at huling pagpapasalamat, yun ay galing sa aming pamilya, ang pamilya Duterte. Napakalaki ng utang na loob namin sa inyo, mga kababayan namin, sa pagkakataon na ibinigay ninyo sa amin na makapaglingkod para sa ating bayan. Maraming salamat po sa inyo. Noong kami po ay nangangampanya noong 2022, nag-ano po kami, nag-by land po kami mula Davao City paakyat ng Ilocos, tapos paikot pababa, balik ng Davao City. Dumaan po kami dito sa area ng Bicol at pagkatapos ko pong nanalo bilang Vice President at naupo bilang Vice President, isang beses lang po ako nakabalik doon sa Naga Para po doon sa problema namin sa mga teachers na naging biktima ng krimen doon sa Naga. Mabilis lang yung biyahe namin noon. Pinuntahan lang namin yung mga teachers at kinausap namin sila. At tinulungan namin sila kung paano gagawin yung kaso nila kontra doon sa suspect na tinuturo nila. Tapos, masaya ako dahil nung nakaraang linggo, nakatanggap ako ng invitation. Sabi nung kaibigan ko na tiga Naga, kung libre daw ako ay iniimbitahan nila ako na ma-witness yung 100 years na centennial mass, ay 100 years na mass ng centennial coronation ni Ina. So, nandoon kami nung Friday para umattend ng misa at binisita din namin yung mga kaibigan namin doon sa Naga. Kaibigan namin simula noong 2015, 2016, 2019, at syempre yung mga kaibigan na noong 2022 na tumulong sa amin, sa aming kandidatura. Eh pagkatapos noon, sabi ko, puntahan natin yung island barangays ng Vinzons para tingnan yung makausap yung mga tao. Kami kasi sa Davao City, wala kaming island barangays. Pero napansin ko, maraming probinsya ang maraming mga island barangays. So, pumunta kami doon sa Calaguas. Nakausap namin yung dalawang kapitana nila. Doon sa kanila, tatlong babaeng kapitan, tatlong barangay. Yung isa wala doon. So, nakausap namin yung barangay council ng dalawang barangay nila at nakapagsabi sila kung ano yung mga pangangailangan nila doon at ano yung mga nakukuha nila galing sa national government. Tapos ngayong araw naman na ito, nag-schedule kami para dito sa Daet, para sa inyo, at sa Legazpi, sa Albay, para sa mga kaibigan din namin doon sa Legazpi, sa Albay. Kung hindi niyo pa po alam, meron pong Office of the Vice President satellite office Nandoon po sa Legazpi. Yun pong opisina namin doon, sila po yung nagbababa ng medical assistance, burial assistance, livelihood projects, entrepreneurship projects namin at iba pang mga proyekto ng Office of the Vice President. Maliit lang kami na opisina, maliit lang din yung scope ng budget namin, pero sinusubukan namin talaga na ibigay siya doon sa mga underserved na municipalities sa Bicol region. Masaya ako na, alam nyo, hindi ko kayo binobola. Sa totoo lang, ang dami ko na napuntahan ng dagat. Mahilig ako maligo ng dagat dahil kinalakihan ko yon sa aking mga magulang. Noon kasi, di ba, wala pang internet, wala pang cable television, ang ano lang natin is yung maliit na TV na sobrang laki pa sa likod. Tapos, scheduled lang yung mga shows na pinapalabas. So, ang aking mga magulang, kapag Saturday or Sunday, lagi pag Sunday,